Eh, Tener! <laughs> Ano, kumusta?
Payat mo!
Si ano si Timamik? Kaya payat. Ha?
Taba mo! Oh my God!
Ha?
Pasalubong mo sa akin. Be, ikaw pa lang.
Itlog galing Pinas.
Be, ikaw pa lang yung kilala kong naka-Aqua Plus na inatago yung Aqua Plus dito.
Ah.
Ano?
<laughs> Ha?
Double L ka na daw ngayon.
Kaya nag-break time ako ng last no.
Break ng alas 3 kasi marami kang ibibigay sa akin.
Hi ka muna, oh.
Talaga may... Huli, kumain ka na huli doon ah.
Oh.
Baboy mo, kuya.
Ay, itong
Nakakailang snooze ka ng alarm bago ka bumangon. Grabe no? Yung kasarapan ng tulog mo tapos biglang kakalimbang yung alarm mo. Nakakatamad bumangon. Para bang gusto mo na lang tulog na lang maghapon. Pero kapag nag-sink in na sa utak mo kung para kanino ka bumabangon, syempre babangon at babangon ka talaga para sa mga mahal mo sa buhay. So ito yung magiging routine ko dito sa Japan kapag may pasok. Manipis lang yung higaan ko kasi hindi pa ako nakakabili ng aking higaan na mataas-taas kaya sakit sa likod.
Good morning mga kachaps. So, kasama natin si Boss Elmer.
Oh, good morning.
<laughs> Yan.
Kape-kape tayo, kape-kape.
<laughs> Yan yung mga kasama natin sa linya. Yan, sa trabaho mamaya. Kaya magkikita ulit kami niyan sa trabaho. Kahit araw-araw kami magkikita ng din eh. <laughs> Punta, sunog lang yung kawali. Yan, so gisa-gisa lang tayo ngayong umaga, no? Lakas yata ng apoy ko. Puta, ba't lumakas to? Pinahinaw na ko to kanina. Magigisa tayo ng Argentina. Almochow. Yan, oh, corn beef. Ah, bahala ka na. Ito na ang ating almochow for today. So yun po, no? What's up sa inyo mga kachaps? So, first day ko ngayon sa trabaho, kaya tara, let's go. Samahan niyo ako sa company.
Let's go. Ah. Ayan, so yung bahay ko ngayon nga, no. So medyo may kalayuan lang to sa company namin, hindi kagaya dati. So kaya kailangan natin pumasok lagi ng maaga. Ayan, so samahan nyo ako sa aking first day sa work ngayon.
Ayan, so habang tayo ay pumapadyak pa, ay gusto ko lang pasalamatan ng ating mga kachaps na palaging nanonood ng ating mga videos at mga sumusuporta dyan. So mag-iingat kayo dyan palagi mga kachaps. Hayaan nyo akong i-share sa inyo ang aking journey dito sa Japan for a second times. At sana andyan pa din kayo palagi kahit saan ako makarating.
Yan, so maraming salamat sa inyong lahat. At ito na nga, natatanaw ko na mula dito ang company namin. Eh talaga namang bago makarating din eh, pagod na agad eh. <laughs> Hindi pa nagsisimula ang trabaho. So medyo napaaga tayo ng konti pero okay lang kasi unang araw natin ngayon kaya dapat maaga at saka ayoko din naman ng pumasok ng gahol sa oras kaya maaga ako nagising. Yan, ito ang aming parking area at dito kami nagpa-park ng aming mga bike. Bike nga pala na ginagamit ko dito ay bigay ng company yan para meron akong service pagpasok at pag-uwi.
Break time ko muna, mga kachaps. So ito lang yung kantin namin, yan yung building na to. So papasukin natin ang bayan ng Katchon. Okay, ma. Ah, Tinar! <laughs> Ano, kamusta?
Ang payat mo!
Siyempre, walang kain lagi. Ah, ito, Mami, pumayat ka na. Ah, si ano si Timabik?
Ah, pumayat?
Ano kaya payat? Uy, ito si Timabik, ang taba. Mamaya, Timabik, break time mo ba?
Alas 2 hanggang.
Out? Ha? Ha?
Hi!
Hoy, Angge!
Ang taba mo! Oh my God!
Ito, makataba ka naman.
Wala ang taba ni Nito.
<laughs> What? Hindi pa ako natanghalian eh, ha?
Anong pasalubong? Anong pasalubong mo sa akin? Be, ikaw pa lang yung kilala kong...
Ay, tanga.
Be, ikaw pa lang.
Ari. Itlog galing Pinas.
Be, ikaw pa lang yung kilala kong naka-Aqua Plus na natago yung Aqua Plus dito.
Ah. Ano na parang mga kilala ko to ah.
Be,
Putang ina.
Jumbo ka na. Double L ka na daw, pre.
Ha?
Double L ka na daw.
Double L na. Double L na.
Double L ka na.
Ano?
Break time niya, break time niya.
Ako, break time ko.
Putang, kaya ako
Ah, yun.
Be,
nag-break ng alas 2 eh, pre.
Hindi, kaya talaga ako nag-break ng alas 2 kasi marami kang ibibigay sa akin.
Kaya nag-break time ako ng alas 2. Okay ka muna oh. Ha?
Uy, camera.
Ay, kay Kai. Nash.
Oh, ba't ang taba mo? Ang baboy mo, kuya.
Ay, tungo na. Nakakaya naman sa'yo.
Sabi ko pumayat ako.
Ha? Tumaba ka ba? Kailan?
Hindi, wala naman. Ano ako ibibigay sa'yo?
Ano?
Kumain ka na ba?
Hindi pa. Kakain pa nga lang ako eh. Teka, kukunin ka. Ay, kuteng!
Brother!
Kasi, okay ka muna sa vlog ko. Yan, ginagamit ko na. <laughs> Yan, shoutout dito. Kanya tong ano, ating equipment. Oh, pre! Tang na, pre.
Hindi na, kamusta ka na? Pambihira yun. Napakaliit mo ngayon ah.
Pre, dito ko upo, pre. May kasabay ka ba?
Oh, hindi, ako.
Ay, ikaw lang.
Hindi, ewan ko kung sila CJ.
Oh, pre, tigil tayo.
Oh, thank you. Grabe ka naman talaga oh.
Bigay yan kay Ate Mavic. Yan, si Jopay Sang, oh.
Baka...
Huh, nagkita uli kami.
Grabe. Welcome back. Welcome back, pre.
After 1 year.
After 1 year. 1 year pala?
1 year na.
1 year pala, ano?
Yeah, so may paputo pa si Mama. Oh, Mama. Tapos may papansit pa, oh. Pick me, I'm free for everyone. Nakasama natin si Jasper. May break time tayo, si Jopay, tsaka si CJ.
Yun!
Nakakain muna kami. Ito yung aking pagkain ngayong araw. Bukas ay magbabaon na. <laughs> Yan yung evento dito. Ito lang rice. Teka, nasaan ang rice ko?
Walang rice yan, nandito.
Ay! Ay!
Uy! Uy, anong pagkain?
Pagkain no, kanin.
Baka pasalubong? Asan pasalubong ka to?
Ha?
Pasalubong!
Mamaya. Oh, pansit.
Yan?
Oh, niluto ko rin kanina. Ano na naman ako?
Birthday pala ni Mama, kaya nagpapansit.
Ah, birthday ba ka?
Oo.
Walang Diyos.
Abdo, ang taba mo!
Ako ilawain mo baka mabati mo.
Namumula.
So ayan mga... Okay, bye-bye. Ayan sa mga chaps. First day OT. Ang dilim pala. Ayan, so first day ko ngayon, no? So naka-OT agad ako ng 2 hours.
よかった。
Okay na. Yan, so nandito kami sa dati naming bahay. Yan, so sisilipin natin loob ng ating dating bahay. Let's go. Doorbell muna tayo. Ay! Oh! Yan yung dati naming kwarto. Yung kwarto namin ni Joby dati. Oh, tapo! Oh, raid, raid, raid! Sumadas! Yan. So may hagdan dito. Natitingnan natin kung sino tao sa taas.
Maganda, maganda, magandang araw.
Sumadas! Oh! Ah, sina Paul. Ah, pre. Ah, bago to ah. Ay, ano pa ito?
Jason.
Si Jay, ay, ito ba yung kasama ni Maya? Ayun, shoutout kay mga kaya ko Jason. Sino tao dito si Paul?
Ah, dyan. Sige, pasok kayo.
Paul! Ay! Ah, nakalak naman ang pinto mo eh.
Jason.
Yan! Ano pre?
Nasa ko ba?
Kami papunta ng Kimball.
Ah, pakibol ba kayo?
Titingnan ko ng higaan.
Nasa ko,
Wala ka pala kasama dito pre.
gala lang pa eh.
Oo ha?
Gala.
Puta na bangas ng kwarto mo. Oh.
Mas bakit?
Ang kwarto ni Porsang. Woohoo! Ay!
Long time na kasi pa.
Oo pre.
Yeah, so salamat sa mga nanonood. Chops out. Hanggang sa muli.